Magandang araw sa lahat, yours truly, GALAWANGBERT T V. Nagmula sa kalangitan, kag nagnilagapak sa kadutaan, <laughs> kagyari kita subong kag maghatid sang mga kadungulan sa inyo mga idol. This is another day, another vlog, another kadungulan naman. Kag karon, tubtob sa gihapon. Wala naman tayo gamay ngayong adlaw dahil magawa naman tayong content ngayon ba. So yung ginagawa ko pala dito, parang movie itong ginagawa ko ngayon. Diretso ako gamay kag balikon ko man yung cellphone ko. Siyempre, need yung cellphone natin para may video tayo mamaya. Dito naglakad-lakad ko na ako pagwa para kuno abi nga daw drama gid kuno hinihimo ko nga video. Banta ko din nadula na ko sa video, binalikan ko din yung cellphone ko. Siyempre importante itong cellphone ko para maka-video tayo mamaya. At ito ngayon yung lakad kong parang hindi ako nagmamadali. Pumasok ako pero nakalimutan ko din yung bag ko sa labas. So binalikan ko yung bag ko para kunin at magpasok naman ako ulit. Ito talaga yung buhay vlogger, basta wala kang photographer, need mo talagang magbalik-balik para makontinue lang yung video mo. At alam nyo ba mga idol, ilang balik-balik na ako dun sa loob kanina, natapos na din sa katagalan yung video natin ngayon. At ngayon ready to go naman tayo ngayon mga idol at lalakad na tayo ngayong araw. At ito pala yung pinakamasama basta vlogger ka, nawili na ako ka video-video, hindi pa pala ako nakabook ng joyride. Siyempre, nagdali-dali na lang ako kabook ng angkas para makasakay na tayo kaagad dahil nawili na tayo, naubos yung oras natin kakabalik-balik na ating video walang katapusan. At finally natapos na natin yung ating pagbook mga idol at yan na yung rider natin sa labas at dumadali-dali na lang ako palabas dahil wala na talaga akong time. Dahil naubos na yung time ko kabalik-balik doon kanina sa video ko mga idol. Kanina pa yung rider naghulat sa labas at ngayon nilabasan ko na yung rider at nagpangayo na lang ako ng pasensya sa kanya. Pero sa totoo lang hindi talaga ako nangayo ng pasensya sa kanya dahil pagkakita ko ng mukha ni kuya parang maisog pa si kuya kaysa sa akin ba. At ngayon bika-bika na tayo ngayong araw dahil skinny talaga yung sinuot kong pantalon. Dagdagan pa ng aking vlog kahit ano kabudla yung sitwasyon, nagblog pa rin tayo ngayon. So nakaplastar na tayo sa motor, tinanong ako ni kuya kung saan ako pupunta. Siyempre sinabihan ko na si kuya kung saan maubos yung gasolina mo, doon tayo mahinto. Siyempre ngayon hindi ko na alam kung saan ako ngayon pupunta dahil pinati ko ni kuya itong sabihin ko kanina na kung saan maubos yung gasolina doon din kami hinto.
Paano masabi?
At dito binilisan ni kuya ang pagpatakbo at dito ko lang pala nalaman, hindi importante yung sip dito, importante yung mabilis kang makarating sa pupuntahan mo.
Paano masabi?
Ito na yung problema ko ngayon dahil hindi pa naubos yung gas ni kuya, gindrop na ako dito sa hindi ko alam na lugar ko ano to. Dahil yung problema kanina hindi kami magkaintindihan ay dahil Tagalog siya, Ilonggo ako.
Talo ka. Mama, manalo, tinyo kag.
At alam nyo mga idol, ito yung challenge ko sa sarili ko ngayon. Nagpahatid lang ako dito kay kuya. Pagdating ko dito, lalakad naman ako magmula dito papuntang boarding house naman mga idol. Dahil kung may katinuan kang isip, hindi mo naman siguro gawin ito. Pero kung may kagaya kang isip sa akin, hindi sabay tayong maglakad-lakad dito sa Manila. Malay mo, malay ko din, baka makaapak tayo ng malaki-laking pira dito mga idol. Kahit ako mga idol, galibog talaga ulo ko dito sa Manila. Bakit lumalakad ako araw-araw na hindi ko din alam itong Manila? Pero lumalakad-lakad lang ako ngayon Idol, pero yung espiritu ko nandun siguro sa boarding house, nabilin siguro yung espiritu ko doon.
Paano masabi?
Alam nyo ba mga idol, nung bata pa tayo, kahit kayo din, gusto nyo din magkapunta dito sa Maynila. At ngayon ko lang na-realize mga idol, nandito na ako sa Maynila, na-experience ko na lahat ng kahirapan dito sa Maynila. Dahil ang kinaibahan dito sa Maynila at sa probinsya mga idol, dahil dito sa Maynila, dami kang kalingawan dito at dami yung mumurahin na bibilhin dito mga idol. At kagaya din nung sinabi ko noon, gusto kong dito ako magstay sa Maynila, pero ngayon, gusto ko nang bumalik sa probinsya. Dahil pag nandito ka sa Maynila mga idol, mahirap talaga mamuhay ditong walang pera, mahirap mamuhay ditong walang trabaho. At ngayon, pumunta ako dito sa Maynila mga idol para mag-vlog, para maranasan ko yung buhay Maynila, kung ano talaga ito mga idol. So ngayon, dahil naranasan ko na lahat, naranasan ko na yung paglakad ng isang araw na lahat, naranasan ko din yung paglibot dito sa Maynila mga idol. Before ko tapusin itong video mga idol, make sure nakapollow ka para mas updated ka sa mga bagong video. Thank you for watching. Bye-bye!